Nagpasaring ang ating Pangulo sa kanyang talumpati na ginanap sa proclamation rally ng kanyang mga kandidato na ginanap sa may Ilocos Norte sa sariling balwarte ng ating Pangulo. Pamilya Duterte nga lamang ba ang kanyang pinasaringan? O kabilang dito ang lahat ng mga DDS? Kasama na dito ang kanyang mga kandidato. May mga bagay na binanggit ang ating Pangulo na hindi dapat banggitin. Subalit dito ay nagawang banggitin ng ating Pangulo. Sa tono ng kanyang pananalita ay tila may dalang-dalang sama ng loob itong ating Pangulo. Wala daw nakasabwat o nagbulsa ng sako-sakong pera. Bakit yung bang 125 million ay hindi sako-sakong pera? Wala din daw pumapalakpak sa tuwing binobomba tayo ng tubig ng mga Chino. Wala din daw na may kinalaman sa illegal na pogo. At mayroon pa siyang binanggit na inutusan lamang na bumili ng suka at napadaan at ito'y napabilang sa pagtakbong senador. Mayroon din siyang binanggit na mga veterano na binawi na hindi dapat gamitin ang salitang veterano sapagkat ito ay mga ubod na ng tanda. Ang ginamit niya dito ay matagal nang nanunungkulan. Wala rin daw na parang sakristan na pumupuri dito sa bulaang propeta. Lahat ng mga tinurang ito ng ating Pangulo ay direktang patama sa kanyang mga kandidato. Bakit nga ba hindi? Kung yung kanyang anak mismo nanguna sa pagpirma sa article of impeachment nitong si Sara Duterte, subalit itong kanyang mga kaalyado ang ikinakampanya niya ay hindi nakipagtulungan. Kung sa ngayon, mga kandidato pa lamang ito ay malalaki na ang ulo, gaano pa kaya kapag ito'y mga naging senador na, hindi ito kikilos pabor sa gobyerno niya? Hindi maitago ang sama ng loob ng ating Pangulo. Hindi pa rin niya malilimutan na yung direktang banat sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang inang si Imelda Marcos. Sa ngayon, tanging Kongreso na lamang ang kinakapitan ng Pangulo. Samantalang yung mga co-equal branch of government na may kanya-kanyang mandato ay hindi kumikilos. Ang gusto pang mangyari ay magmula mismo sa ating Pangulo ang kautusan. Baka naman nakakalimutan ng ating mga kababayan na may history sa pagiging diktadura ang pamilya Marcos mula sa kanilang amang si Ferdinand Marcos Sr.
Kung sa ngayon mariringgan ng ating Pangulo ng nagbibigay ng kautusan o siya mismo ang direktang mag-uutos, diktadura kaagad ang bagsak nito sa mga taong makikitid ang mga pag-iisip. Kung kaya't ito ang mga bagay na iniiwasan ng ating Pangulo na magbigay ng direktang kautusan upang hindi mabahiran ng pagiging diktadura ang kanyang pamumuno. Kung ating iintindihin ang kanyang talumpati, ang ibig sabihin nito, hindi niya ginusto itong lineup na ito. Maaaring napasubo na lamang siya at wala na siyang magagawa. Kasubuan na. Kulang na lamang ay banggitin ng ating Pangulo na bahala na kayo.